Hanggang kailan tayo magtitiis? Hanggang kailan tayo magbubulag-bulagan? Hanggang kailan natin hahayaang yurakan ang dangal ng ating bayan ng mga taong inuuna ang sarili kaysa sa sambayanan? Ngayong taong 2025, muling lumutang ang mga iskandalo sa gobyerno. Bilyon-bilyong piso ang nawawala sa mga proyekto ng flood control. Mga kontratistang napipilitang magbigay ng 25% na komisyon sa ilang mambabatas para maipagpatuloy ang kanilang kasakiman sa pera ng mamamayan. Habang nagpapakasasa ang mga nangurakot, ay narito tayong mga Pilipino, lumulubog sa baha, kahirapan at sa kawalang pag-asa. KORAPSYON. Ito ang kanser ng ating lipunan. Unti-unti tayong pinapatay. Hindi ito simpleng sakit lang. Isa itong epidemya na kumikitil sa kinabukasan ng bawat Pilipino, pangarap ng mga manggagawa at sa dignidad ng bawat mamamayan. At kung hindi tayo kikilos ngayon, sino pa ang kikilos? Kaya't saludo ako sa mga mamamayang nagsasabing, "Tama na, sobra na, laban na." Ngunit ang tanong, sapat na ba ang galit? Sapat na ba ang protesta? Hindi. Kailangan natin ng pagbabago sa sistema. Kailangan natin ng mga leader na hindi takot mawala ng posisyon basta't hindi mawawala ang tiwala ng mamamayan. Kailangan natin ng mamamayang hindi nagagalit lang tuwing may balita, kundi patuloy na nagbabantay, nagsusuri at bumoboto ng tama. Mga mamamayang Pilipino, ang kapangyarihan ay nasa atin. Tayo ang nagpapasahod sa gobyerno. Ika nga ni Vice Ganda nitong naganap na pakikibaka sa Luneta. Kung ang mga opisyal sa gobyerno ay hindi ginagawa ng tama ang kanilang mga tungkulin, karapatan nating palitan sila. Karapatan nating panagutin sila. Karapatan nating ipaglaban ang kinabukasan ng bayan.
Sa huli, ang laban kontra korupsyon ay hindi laban ng iilan. Ito ay laban ng sambayanan. At habang may mga Pilipinong handang magsalita, handang kumilos, at handang lumaban, may pag-asa pa ang Pilipinas. Maraming salamat. Mabuhay ang mga Pilipino.